Gumagawa na ng hakbang ang Agriculture Department upang mapataas ang produksyon ng itlog ngayong holiday season. Pagpasok kasi ng ber months, sumipa ang presyo ng itlog sa merkado. May ulat si Clayzel Pardilla.
Hindi tinipid sa sangkap gaya ng itlog ang tindang bibingka ni Rainy. Yun nga lang dahil sa mahal ng presyo ng itlog, abiso niya sa mga customer.
Dati po ma'am, yung bibingka po namin sixty, tapos ngayon po naging eighty na po siya.
Dahil?
Tumaas po yung itlog po na red at saka yung puti po. Yung puti na itlog po, minimix po namin siya sa galapong. And then po, yung red na egg, yun po yung ginagawa naming toppings.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa seven hanggang eight pesos and fifty centavos ang puting medium size na itlog. Simula nang pumasok ang ber months, halos buwan-buwan ang pagtaas ng presyo. Naabot na sa piso o trenta pesos bawat tray. Nagmahal din ng dalawang piso ang presyo ng itlog na maalat.
Sir, bakit daw po nagtaas ang presyo?
Ano, unti raw supply, lalo tataas, lalo na pag December. Kasi mas maraming ginagamit na itlog.
Para di malugi, hindi na raw gumagamit ng malaking itlog sa lugaw si Maribel.
Ngayon, naging medium na lang. Depende siya, pag minsan tumataas pa siya, naging small na kami, gano'n. Kaya minsan yung customer nagrereklamo na ba't maliit. Eh sabi namin kasi mahal talaga.
Mula anim na piraso, nagbawas naman ang nilulutong itlog si Zenny.
Babudget ako, tatlong piraso, dagdagan ko ng kamatis para dumami. Ay ilan yung apo kong pakakainin eh.
Sabi ng Philippine Egg Board, bumaba kasi ang supply ng itlog dahil tinamaan ng bagyo at bird flu ang ilang layer farm.
Nalugi, kaya marami yung nagbawas ng ano eh, ng alaga. Nasa low side tayo ng uh, ng ano ng supply. Talagang tumataas ang presyo going uh, the Christmas, the holiday season, kasi maraming produkto na talagang, halimbawa cakes, yung mga kakanin, di ba? Yan eh talagang ginagawa yan Pasko't Bago ng mga leche flan.
Aminado ang D A na tumataas ang demand habang papalapit ang holiday season. Kaya nagpaparami na raw ng produksyon ang mga layer farm na kinausap ng ahensya.
They can expect, uh, we can expect na makaka, uh, ano na, lalampas na uli sa, sa demand yung production.
Patuloy din ang pagtutok ng D A sa presyo ng bigas. Ang problema sa mahal na presyo ng bigas sa Batanes na pumapalo sa sixty-four hanggang seventy-five pesos kada kilo, bunsod ng kawalan ng murang supply at mahal na transportasyon. Tinugunan na ng Regional Office ng D A at National Food Authority.
They will help uh, para maano yung logistics cost.
Mga magkano po yung possible ibaba po ng presyo ng rice?
Uh, ano, yung papasok siya doon sa level ng forty-five.
Samantala, mula seventy-seven percent na rice self-sufficiency ng Pilipinas nakaraang taon, tiwala ang D A na tataas ito hanggang eighty-seven percent sa ilalim ng Masagana Program at pagbibigay ng tulong sa mga magsasaka. Clayzel Pardilla para sa Bayan.